Tumutulo na nga, oh. Tumutulo na.
Sige pa. Ito yung katanungan.
Kahit ano.
Kwento mo kung ano sa yung ano, natutunan mo sa Islam.
Ako si Arlie Unlad na nag uh, tumanggap sa kay Allah. At mula nung pinakinggan ko yung mga turo sa akin na napakaganda pakinggan, iba doon sa ibang relihiyon. Maraming lumalapit sa akin mga relihiyon, pero malayo sa kalooban ko. Pero nung isang, may isang tao na lumapit sa akin, si Kuya Bob, na nagpaano sa akin, na pinapaalam niya sa akin kung sino talaga yung totoong tagapaglikha natin. At nalinawan ko yun, kuhang-kuha ko sa isipan ko. Kahit pala marami na akong nagawang kasalanan, marami na akong pagkakamali na gusto kong hanapin
Naiyak na yata ako dito.
yung totoo talagang Diyos. At sa ngayon,
Allahu Akbar.
na
Lawak ba?
natagpuan ko na kung sino talaga ang totoong Diyos na taga likha sa atin.
Paglikha.
Dito natanam, naramdaman ko sa puso't isipan na si Allah pala ang isa nating tagapaglikha, siya pala ang totoo nating paniwalaan na sana sa sarili ko lang, aminin ko man na lagi ako nagkakamali, pero pagka oh, sa ngayon na napag-aralan ko na, natanggap ko na si Allah, siguro kung magkakamali man ako, hindi ko rin siya makakalimutan na tawagin dahil nakatatak na sa puso't isipan ko na siya talaga.
Allahu Akbar.
Sa umpisa pa lang, umpisa pa lang, marami nang humahadlang sa akin, marami, maraming tentasyon para hadlangan ako na para makinig o para mapatunayan ko na si Allah pala yung tunay na tagapagligtas natin, tagapag, yung tagapaglikha natin.
Ito.
Yun lang naman ang tunay kong hanapin sa edad kong ito. singkwenta na ako. Pero sa dami, sa, sa tanda ko na to, ngayon ko lang natagpuan yung tunay, taga, na, tunay na tagapaglikha. At sana Sana sa ibang nanonood o nakikinig, sana hindi na hindi naman natin masisi yung bawat isa sa atin dahil alipin tayo ng mga kasalanan at saka mga tentasyon.
Allahu Akbar.
Sana tutukan nyo lang ang tutukan nyo lang si Allah. Yakapin nyo lang ng husto kung ano ang mga dapat na magiging problema, ilapit lang sa Kanya. Pakikinggan tayo niya. Ayan lang po yung masabi ko. At, mar- at maraming salamat kay Kuya Bob na ikaw yung nagpakilala sa akin kay Allah na tunay na tagapaglikha.
Takbir!
Allahu Akbar!
Salamat ulit, Kuya Bob.
Sige.